Yan po lahat ay two hundred forty pieces. Yan po ang aking first bulk order. At ito ay para sa Team Marites at Team Bagets.
Kala ko hindi pagbibili.
Hindi, hindi ni pagbibili yan. Tita, oh, kuha ka na.
Parang parang cellphone.
From Tita Ninang, pastillas free.
Ko.
Five pieces.
Salamat po.
Hello po mga kadilag, magandang araw po at welcome back sa aming YouTube channel. So for today's vlog ay katatapos ko lang pong gumawa ng pastillas na order po sa akin ni Tita Ninang para sa Team Marites, tsaka sa mga Bagets at tsaka Team Hitik. Ganon din po sa birthday ng tatay ni Ate Seth. At yan, bali ako po yung nagsimula ay kagabi. Siguro yung mga ten, magte ten P M ako nag-start, tapos ay mga magto twelve na po ako natapos, ako'y nalibang. Tapos ay tinuloy ko na ay na itong umaga. At natapos po ako ay maghahapon na. <laughs> Alas kwatro na ng hapon at then po yung aking mga nagawa. Ah. Yan po lahat ay two hundred forty pieces. Yan po ang aking first bulk order. Madamihan. Ako ay nag-i-enjoy paggawa ng pastillas mga kadilag. Nakakatuwa. Lalo yung kapag ka nilalagay na doon sa packaging dahil cute siyang tingnan. Sabi ni Ate Le, para daw galing Japan. Gawa siguro ng flower na nakadesign. At yan, bali yan po ilalagay ko na sa plastic dahil ang Team Marites at saka po Team Hitik. Tapos ay para kala Ate Seth ay tigi eighty pieces. Kaya akin na pong i-divide equally. Sobrang dami, halos mapuno itong mesa namin. Thank you po ulit sa pag-order ni Tita Ninang. Isa, dalawa, tatlo. Bali, bibigay ko na po yung sa Team Marites at saka sa Team Bagets. eighty pieces ngayong hapon. Tapos ay yung sa Team Hitik naman, tsaka yung para kala Ate Seth, ay siguro bukas itataon ko na din pagpunta kala Ate Seth. two, four, six, eight, twelve, fourteen, sixteen, seventeen, twenty. Marami pong nagagandahan doon sa packaging. At cute. Two, four, six, eight, Eight, eighty. So, eighty pieces na po yun. Yung isang malaking plastic. Yan, at ito na po, napaghiwa-hiwalay ko na. Bali, ibibigay ko na pong una nga ay itong sa Team Marites at Team Bagets. Ginawa ko na din laang kaagad itong sa Team Hitik at saka sa para kala Ate Set. Para bukas ay hindi na ako gagawa. Ah, mani na lang ang aking lulutuin. Yan, para ready to deliver na yan. Na may hahatid ko na. Bali, ang maghahati dito ay siyam na Marites, tapos ay limang bagets. Yan, at ito po ay akin ng papamigay. Si Mama po ngayon ay naglilinis dahil katatapos din po ng trabaho dito sa bahay. At dahil dyan, meron kang pastillas. May pinapabigay po sa iyong pastillas.
Oh.
Kuha ka na Mama, five pieces. Ito ay sa bawat Marites.
What?
Five pieces lamang from Tita Ninang.
Salamat po.
Salamat po, Tita Ninang. Ayan, niniimpis po ni Mama yung mga kalat. At tamang-tama ba yung dalawa kasi sibig. Nagbili din po ng ice cola.
Ay, meron din yung mga bata. Oh, halika rito.
Oh, Team Bagets. Oh, halika yung dalawa.
Oh, pila. Oh, ito.
Kasi sibig.
Two, four, five.
Tigli lima.
Oh.
Thank you po, Tita Ninang.
At yan ay
Two, four, five.
five. Uh, equally divided sa fourteen.
Wow. Thank you.
Welcome.
Two, four, five.
Four, five.
Oh, si tatay din.
Si tatay din, part din ng Team Marites yun.
Oh, tatay, oh. Oh. Kunin mo. Oh, bigay mo sa tatay.
Pastillas. Tigli lima.
Four, five.
At yung representative ni Nanay.
Mm.
<laughs> Team Marites. Wow, sibig na yarn. So tayo ay nag-deliver na po ng pastillas.
Two, sa akin. Two, four, five.
Five.
Salamat. Salamat po.
Salamat po, Tita Ninang. Si Mama po ay mag-iimpis daw muna.
Ay, maglilinis muna.
At ito yung akin ang dadalhin doon. Ay, Bena, may doon din si Pulding. Lima. Kukuha ka lima.
Kumuha ko kay ah, tatay ng dalawa.
<laughs> Yan ay from Tita Ninang. Two, four, five.
Ate, kumuha ko kay, kay tatay dalawa. Thank you po.
Ilan na?
Two, four, five. Thank you po, Tita Ninang.
<laughs> Thank you pa.
Kibo na bigyan na.
Hindi pa. Ang ngayong besh. Asan yun?
Ang gusto ka na.
Ano po? Bo!
Bo! Halika! Narito naman po kala. Aba, sakto. Kalalabas. Oh. Kuha ka ng lima. Pastillas free. From Tita Ninang.
Sabi ko sa'yo po, hindi malangay.
Lima. One, two, three, four, five.
Okay na sa'yo po. Thank you po.
<laughs> Nasaan ang mama?
Ano po?
Ha? Saan?
Ano po?
Tawagin mo. At ito'y para sa Team Marites at Team Bagets.
Kala ko hindi pagbibili.
Hindi, hindi ni pagbibili yan. Tita, oh, kuha ka na.
Ano para sa po?
From Tita Ninang, pastillas free. Five pieces.
Salamat po.
Thank you po. Oh, ba naman Tita Ala. Ah. Gusto mo nito? Bawal pa naman ikaw. Thank you po.
Salamat po. Thank you po.
<laughs> Bawal.
Bawal.
<laughs> Ano nga. At ako po ay...
Bibigay.
Ay, ito order ni Tita Ninang para sa inyo. Dahil ikaw daw ay favorite niya. At ako po ay papunta kala Shena. Sana'y nandun na din sila at inay kapag ganitong oras ay nasundo. Kalakyan. Yan, at narito na po naman ako kala Shena.
Ano ah?
Wow!
Ano?
Kuha ka ng lima from Tita Ninang. Eh, pero yan ay homemade.
Wow, salamat po.
Gawa ko.
Oo.
Pastillas.
Ah, sige. Lima.
Oo. Nandun na ba si Ate Ibi?
Isa. Oh, dalawa, tatlo, apat, lima.
Ay, si Ma. Ah.
Oo, narito.
Nandun, nandun din.
Salamat po.
Ayan. <laughs> Thank you po.
<laughs> Salamat, Kadilag.
Wow.
Oh, Leo.
Naka, wow. Kain ka ng pastillas.
Pastillas ito, Kadilag.
Oo, oh, gawa ko yan.
Maganda lagayan, han.
Maganda nga ang lagayan, Shena.
Sige, salamat po.
Wow. Na <laughs>
Nariyan si Ate Hinay Blood.
ah.
Kaya hindi siya nakapasok.
Ay, nandun ako. Pupunta na dito ah.
Oo, tignan lang kay Kiana. Hari ka na nila. Sabi ko si Kuya, ayaw ko nakita.
Ah, oo. Oh, Ate Nalin, oh, Team Marites, kuha kang lima. <laughs> Team Marites, ito yung pastillas. Five p, tigpa five pesos daw ang Team Marites.
Sinong nag-kuhan?
Ha? Si Tita Ninang.
Ah, lima.
Oh. <laughs> Apat.
Tatlo. Lima. Hmm.
Yan, salamat.
Baka mapasubra.
<laughs> Hindi, oh.
Thank you po.
Ay, kuha mo na din ang nanay.
Ah, si nanay ay nagbababaw.
Oh.
Ha?
Salamat po!
Sige, Ate Nalin. Pupunta na ako dito kala Ma. Ma! Ma! At by di po si Ate Amy. <laughs> Kuha ka na. From Tita Ninang, ano ayan, tiglilima kayong pastillas.
Wow! Thank you po, Tita Ninang.
Kuha mo na din ang nanay. At ibagat si part ng Team Marites.
Ay, sige. Dito. Lima din nyo kanya.
Oo, oh, bali sampung piraso.
Salamat po.
Salamat po. <laughs> Yun. Ayun kay Ate Amy kaya, naliligo daw ay. Kunin mo na.
Ay, pa sige, kukunin ko na din lang.
Kunin mo na. Yan ay gawa ko din, ma.
Wow!
Oo, oh, nagawa ko na yan.
Siya nga, ikaw nagawa na ito.
Oo.
Kala ko na kung... Kala ko na may kuha tataw.
Iyong, iyong i-rate. I-rate mo.
Ay, re-rate ko. Titikman ko muna.
Oo. At ako'y nahingi din ng feedback. Iya, feedback.
Hmm. Masarap. Parang yung binibili sa school.
Iya, <laughs> parang binibili sa school.
Hmm. Ganon din ang lasa. Ten. Ang rate ko ay ten.
Wow. Salamat, ma.
Hmm, masarap. Ikaw pala gumawa. Kala ko na may...
Ha, kinain natin na rin. <laughs>
Masarap. Oo. Parang ganon din sa nagtitinda sa school.
Iya, salamat.
Hmm, ganun din lang.
Nakin na may ito inyong rosay.
Hmm, ang daming bulaklak.
Namumukadkad. Oo. Nabigay ko na po sa mga marites. Yun pong kanilang pastillas. At may natitira pa. Ang hindi ko pa nabibigyan ay si vlogger. Nabigay ko na din naman yung sa lahat ng Team Marites. Kay Tita, kalaati na rin kay Tiasmin. Tapos ayun, sila Shena at si Ma. Yung Siyam. Pinakabigay ko na lang yung iba. At mga wala pa sa bahay yung ibang member ng Team Marites. Narito na po ako sa bahay at si Mama ay paspasan dito paggawawalis. Dahil dito ah, ay kanina pinalitadahan na sa area na ito mga kadilag. Ah, kaya aakyat. At nakindi ko na nakikita. Yung pong pitchil.
Saka yung mga lagay hindi na
Mm. Bali, dalawa po ang nagpapalitada dito sa amin kanina. Yan. Dito sa kwarto ko'y patapos na pala. Kaunti na laang. Tapos dito sa kay Bibi, ay okay na ang palitada pala. Wow.
Akin na din pong ibababa itong mga tubigan. Nakababa na po ako. Ako muna ilalabas at maalikabok ko. Ako pa naman po ay inuubo. Ngayon naman po ay papunta ako sa likodan dahil ako ay kukuha ng luyang dilaw. Ito ko po ay <laughs> inuubo. Ako ay umiinom na ng gamot. Pero ako po ay kukuha ng luyang dilaw at yun ay herbal. Sabi ni tita ay tsaka ni mama ay mas maganda daw po yung inumin. At akin pong binalikan ito ah. Naki biglang nagningning ang aking mga mata. Dahil ito po ay may bunga na. Yung atis. So yan. Ako ay ilang years nang hindi nakakatikim ng atis. Kaya ako hihingi na ito kay Amara. Amara, pahingi ako na ito ha. Dami pala nitong bunga. O, tatlo.
Malaki na yung isa.
Ay, hindi pa yan hinog. Hayaan nyo lang mahinog. Sino may tanim nito?
Hindi ko alam.
Si nanay. Oh. Ako hindi na nakakatikim na ito.
Wala din ay.
Napakatagal na. Parang bata pa ako huling nakatikim na yan. Yan po yung masarap.
Maasim yata yun.
Hindi, matamis yan. Wala kang maanong asim.
Kinuha yung
Ako'y pupunta na sa likodan. Hihingi ako ng luyang dilaw. Yan. Ito na po yung luya. Wow. Ay, ito po yung mga laman ng luya. Nalagpas na dun sa ano niya, sa pinakampuno. Ito po. Laki. Kaya pala mahirap bunutin. Okay na yun. Okay na po ito ah. Akin nang lilinisin at nang makatas. Mayaryar. So yan, bali tapos ko na pong yari-yarin yung pong luya. At ganito po ang nangyari sa aking kamay. Naging dilaw. Dahil sa luyang dilaw. Akala ko pati ako may dilaw na sa mukha. Kaunti lang po ang aking nakuhang katas dun sa luya. Lagay ko sa shot glass.
Ah! Pinigyan ko din po ito ng kalamansi. Kaya malapag rin ako. Pero ang lasa naman ng luya ay okay naman. Hindi naman siya mapait or ano. Parang masyado lang, ang tawag doon? Parang masyadong malasa compare sa yung luyang ordinary. Mm. Parang natagay. Asim. So, hindi nadadala ng Solmux yung aking ubo. Pero ano naman siya, parang pagaling na. Ay, kaya ako'y nag-ano na din ng herbal. Paano? Ang problema ko ngayon, paano ko matatanggal itong yellow <laughs> sa aking kamay. Pero at least nakainom ako ng luyang dilaw. Sarap. Yan, at doon po sa eighty pieces ay may sobra pa. Dahil si vlogger po ay hindi ko pa nabigyan. At pagkasibig po ni vlogger ay numeretso yata sa court o sa basketball. Na ako naman po kanina ay nagkuha ng luyang dilaw. At bali yun pala, ang aking pinamigay ay tiglilima sila. So yung eighty, dinivide ko sa uh, fourteen katao ay parang five point something ang lumabas. Kaya akala ko yung tigpa five. Ay may sobra na sampu. So kaya naging fifteen. fifteen lahat ito. Ay tamang-tama at bibigay ko na lang kay Indong at saka kay Bibi. Tapos kay Vlogger. Tiglilima sila. Sold out ang ating gawang pastillas today. At pwede po si Indong kagagaling sa court.
Hi, vlog.
Together with his ano <laughs> friend. Yeah. O kumakalima. Limang pastillas.
Ay, previous.
Freebies. O, bigyan mo si ano si Zeus.
Aray Thank you po.
Nasaan kaya si Panyo?
Salamat po. Naglalakad yan.
Ah, naglalakad. Galing din siguro sa court. Tama ang aking ina at nagbabasketball.
Para basketball.
Tamang tama. Sabi ko na yun, nagbabasketball ka. O, kuha ka ng lima. Yan ay from Tita Ninang.
Limang piraso?
Mm.
Three.
Sa ate binalang yung matitira.
Salamat po, Tita Ninang.
At yan, by na po si Ma'am Bibi. Oh, dahil dyan, kadadating mo ay may bibigay ako sa iyo. Meron kang limang pastillas. <laughs>
Hindi po.
From Tita Ninang. <laughs> Inubo na naman ako. Kainin mo mamaya paggawa ng lesson plan. Alam kong ikigagawa na naman.
Alam boses ang taon na to. Hindi ko bumili ng kuwan.
Ng lapel.
Lapel. Meron pa pala.
Oo nga.
Kaya ate.